Nais na isulong ni Senador Raffy Tulfo ang habang buhay na pagkakabilanggo sa mga may-ari ng venue o lugar kung saan ginaganap ang hazing at maging ang mga opisyal ng fraternity sa isang paaralan o unibersidad. Sa pagdinig ng Senado ukol sa pagkasawi ng Adamson University student na si John Matthew Salilig dahil nga sa hazing, sinabi ni Senador Tulfo na hindi pa sapat ang kasalukuyang anti-hazing law kung saan maghahain siya ng panukalang batas na naglalayon na maparusahan ng life sentence ang mga may-ari ng lugar o venue kung saan ginaganap ang hazing dahil sa ginagawang dahilan ng mga ito kapag may nasasawi na wala silang alam sa nangyayari o kaya'y wala sila sa lugar. Naniniwala si Tulfo na hindi magaganap ang initiation rites ng isang fraternity kung walang basbas ng may-ari o kasapi rin ng naturang fraternity, kung kaya't narapat lamang na makasuhan at makulong ng habang buhay na pagkakabilanggo ang mga ito. Isinusulong din aniya ni Tulfo na maparusahan din ng habang buhay na pagkakabilanggo ang mga opisyal ng fraternity ng isang paaralan o unibersidad kahit wala sa oras ng hazing dahil hindi aniya magaganap ito ng walang basbas ng mga opisyal. Aniya kapag ito ay maging ganap na batas, tiyak na matatakot ang sino man na gumawa ng hazing dahil kapag nangyari ito, lahat ng mga sangkot ay mabibilanggo ng habang buhay kung saan hindi na maaring gawing palusot ang wala sila sa pinangyarihan ng krimen. Iginiit pa ni Tulfo na nakakaawa ang kalagayan ng mga magulang na mula sanggol hanggang sa paglaki ng kanilang mga inaalagaan itong mga anak at sa huli ay mababalitaan na lamang na namatay mismo sa kamay ng kanilang tinatawag na brotherhood.
Ibig sabihin po, from now on, gagawa po tayo ng batas na ang lahat na may-ari ng venue at nag-facilitate doon sa initiation ay mananagot at kakasuhan ng reclusion perpetua pag may nangyaring hazing. No if and buts. Lahat ng mga owners ng venue dapat makasuhan at maging ng mga nag-facilitate. At lahat ng opisyal ng fraternity, chapter ng school na yan kung saan naganap ang hazing, kakasuhan din ng perpetua, reclusion perpetua, dahil hindi magaganap ang isang initiation pag walang go signal o hindi alam ng mga heads ng chapter na yan o heads ng mga school na yan. Hindi mangyayari ang isang initiation kung hindi dumaan sa permiso ng mga heads ng mga fraternity. So therefore, kailangan pag may nangyaring hazing, lahat ng opisyales automatic kasuhan ng reclusion perpetua pag may naganap na hazing. As simple as that.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.